mga iksuhon po di ang Christo Jesus na ibuntag sa tanan. Andam na ba nga ito muna una ang isikasin sa pagdaig sa ating buhay ka Kung andam na may iksuhon, palakpakan ato ay na ito ang ating buhay Diyos. Hallelujah, yes, Hindi ito sa atuang pagdaig, sa ating pagsimba sa ating buhay ka Diyos. Oo, may iksuhon, ganyan ang pangalan, nangitod ka. Padayon ka sa pagkaubo sa ating pagbalingan may iksuhon. Nagagi sa atuang pagampu, sa atuang ginoo sa makacut mo ay nag tama ang mga isoon. Dalay ko na Diyos sa walay katapusan. Lord, salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat sa imuhang pagkabindot na ginoo sa matagusa mo. Lord, salamat Lord, ining adlawak. Adlaw sa linggo sa amung panagbigong, sa amung pagdaig, pagsimbah niya ka rin. Kabangit kami, binagi sa balangis. Pwede to Lord, puna kami sa iyong presensya, kawadlawag mo, ang kirimakawang, ang amung pagsimbah nga matagbaw kami Dios, Diyos may naon kami nga ripayon kami o Diyos sa mga lawiton kinaagi sa mga minsay kaya mong ipadayag ka na mong tanan Lord, salamat kay Ginoo sa mga kagayunan na amo kang maday, amo kang masumba sa amo ang mga kinabuhi. Kaya nga mong kinabuhi, Ginoo, no. di kang tinik kami mo, no. dilit ka niya amo, Lord. Kaya ikaw ang nasayod, ikaw ang nakabano, Dios sa amo mga una-una, kung kasing-kasing ikaw ang nasayod sa among kaugmaon Lord, usap ginoo nga uh, among isalit kami mo ang banan. kaya nasayod kami ginoo nga uh, ikaw Lord ang nakabalo nasayod kami ginoo Lord anaakan mo ang among mga kinabuhi anaakan mo Lord ang among ang uh, Among mga Lord God, sa among mga katadlaw, sa mga katakna sa among kinabunong na. Lord, karamatlawa, Amo kang himayaon, amo kang pasidunggan, Dios. Tayo Mug an ka namo, Dios, sa matagusa. Kaniya ka rin mo, Lord, na yung makalakan. Lord, nga ikaw ang mahimaya. Lord God, na sa amo ang tinabuhi. Kaya wala kang mahimu, kung ka wala ikaw, ikaw lamang among iduulan, saligan, na samkit din mo sa talang panahawang gintanan. Amung isalit ka rin mo, tubog, oras, kinuho. Kung ibalik diya ka rin mo. Sa pangalan mo, si Jesus. Amen, oh. Amen. Amen. Pata mo? Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Mga Iksul, tumuti ka ninyo sa pagbasa dia sa San Mo, Sinto City, Dos Pulo ng din mga Iksul, pagdahit sa kaayos sa Ginoo. O pagpasalamat ka mo, mo kay Siyama, nilang, huwaman, lumad, nag, uh, ng, sa Ginoo kaya siya maayo. Kaya ang ilang bukman ka rin naglungtad ang sa kaayos sa Ginoo. Mga na nga ang sa Ginoo. ayuhan mga igsoon sa pagatiman kanato sa atong ikinahanglan yatag niya kanato tungod sa iyang gugma mga igsoon mo na nga ang ginoo oh, ay ang gugma walay kausaban walay paglubad mga igsoon mo na karon ato siyang pasalamatan pasalamatan nato ang ginoo sa atong mga kinabuhi ato siyang awitan dili kabairan yes go yes i do,

O amor de

nga kami kinuogad na dili kayo mahutog kinuoguan sa kaaway Lord God na magapadayon kami sa pagduog ya kanilo magapadayon kami sa pagpangalagad ya kanilo Diyos taliwala sa mga problema mga kasakitan kinuogad Lord God, God nga among atubang o Diyos Lord salamat kayo Thank you Jesus Thank you Lord